<laughs> Comfortable yan. Bisita ni Mattone. Hmm. Nanood siya. Aywa. Dumi yung ano niya, oh. Dong, maligo ka na, Dong. Sabihin mo mama mo, Dong. Hmm. Si Mattone naka two times ligo na to sa ngayong linggo. May amoy na yung pusa na to. May amoy, may amoy ka na, be. Maligo ka na. Naku, natanggal yung bola. Mm, tanggalin natin kasi. Just wait, wait. Parang utot na yung amoy mo. Masangsang. Aywa. Malaking pusa. <clears throat> Sana all active. Tony.
Oh, naku, nagkatanggal niya yung bola. Ito na, ito na. Tanggal niya lahat. Wala ka na madukot na bola dyan. Nilabas mo na lahat. Tatanggalin ko yan kasi baka masubo nila. Ang dumi niya, oh. May amoy ka. Kailangan natin ito labhan. Aywa, aywa. Linis mo to eh. No fighting, ha? Hmm, si Matoni. Ashush, ashush. Ashush. No, Chloe. <clears throat> No, Chloe. Wala kang bakuna. Matoni, maamoy to eh. Mabango. Naligo to ng isang araw. May ano, may amoy pala to. First time ko lang to nalapitan talaga. Ayan. <clears throat> Kahit sa loob lang ng bahay, ewan ko bakit hindi nila nililiguan yung mga alaga nila. Sana kung malago yung buhok. <clears throat> Si Matoni naglaro. Lagay na natin dito, be. <clears throat> Kinabe, balik na natin, be. Balik na. Up, up. No, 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 no. Naku, wire yan, wire. Huwag mo pakialaman yan dyan. Huwag ka makialam dyan.
Ligo na ikaw, Dong. Hmm, dami mo palang dumi, oh. <coughs> Naubo ako. Masangsang talaga yung amoy nito. Matapang. Bitbi ha. Don't touch my... Mm, laro na. Ayan na mga tani. Na, na kailangan natin to tanggalin labhan. Ay, amoy ka pala eh. Aywa. Pero naglalaro siya, active siya. Dapat kasi sa pusa active. Ang laki siya oh. Sobrang laki, bigat nito. Mabili ay ano siya, pag kumain sobrang dami. Ano lang siya, dry food. Si Mattone ayaw ng dry food, puro sila wet food. Kaya magastos kami. Ito oh, mura lang yung kinakain niya pero grabe oh.